Makalipas ang halos 3 linggong pag-aantay, ito na nga pala yung naging resulta ng binuo kong Honda Tmx. Literal na napalaban sa gastos pero napakasolid ng resulta.
Lix.
Ngayon ko lalong mas naintindihan kahit na all stock lang kasi itsura nito, marami talagang nag-aabang. Kaya dito nga pala sa videong to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung dating itsura nito bago ko sinimulan siyang gawing project bike.
Kaya
Last day na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project Senyor, itong nabili kong budget meal Honda Tmx 155. Sa mga hindi nakaabot ng part 1 nito, bali nabili ko nga pala to sa isang follower ko, inoffer kasi sa akin, napabayaan na daw.
5 at
Dahil noon pa nga pala trip ko na rin makabuo ng ganitong unit, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, kaya ako kinuha to para gawing project bike. Kaya kung isa ka sa mga taong mahihilig magmotor, alam ko na kahit saan ka magpunta, marami kang makikitang ganitong unit.
hindi
Hindi lang kasi pang service araw-araw yung pwedeng ibigay sa'yo na serbisyo nito, pwede rin kasi siya pang negosyo.
kaya
Kaya kahit napakarami ng lumabas na Pantra unit ngayon, hindi talaga to nawawala sa kalsada. At shoutout na nga rin pala kay JMJ Motorcycle Parts.
at
Nagbigay kasi siya ng mga pyesa na pwede kong gamitin para mas mapabilis yung pagbubuo dito kay Project Senyor.
nags
Sa siyam kasi na natapos kong buuin na project bike, ito yung pinakamatagal bago ko natapos.
sor
Yung tipong may makalimutan ka lang isang bracket, siguradong mapipending na yung trabaho.
yung
Ganun yung nangyari sa akin. Pero kahit nagkanda delay-delay yung pagbubuo ko rito, solid din naman yung naging resulta.
pero
Satisfied din ako sa kinalabasan. Kaya kung may plano nga pala kayo magbuo ng project bike, lalo sa ganitong unit, laanan nyo lang ng magandang budget, tapos mahabang oras, sigurado maganda yung kakalabasan.
kaya la
Dahil nga phase out na sa kasa yung mga 155 na model, siguradong magiging kakaiba yung motor mo, lalo kapag nakabuo ka ng ganito.
dahil
Bumili na nga rin pala ako ng mga bagong rubber nito dahil yung iba kasi puro mga napingas na.
bali
Ito nga pala yung nilalagay na rubber guide dito sa salpakan ng emblem sa harapan. Medyo nagtagal din pala ako sa paglalagay ng visor nito, wala kasi yung dating bracket na nakalagay dito.
medyo kaya
Kaya noong isasalpa ko na, noon ko lang nalaman na may kulang.
ginamit
Ginamitan ko na nga pala ng cutter para matanggal ko tong lumang rubber na nakalagay dito sa salpakan ng emblem.
tam
Tapos ibinaba ko rin pala ng konti yan para hindi tumama dun sa salpakan ng visor.
nilagyan
Lagyan ko lang ng konting oil tong goma para mas mabilis ipasok sa loob.
kaya
Naisalpa ko na nga pala tong Honda na emblem. Pati nga pala ilaw sa likod, nagpalit din ako ng bago.
at pam
Bale ito nga pala hinabol ko, orig na Honda. Pati nga pala tong rear fender, hinabol ko rin sa papalitan ko yung stainless kasi na nabili ko, walang tornilyo ng diode.
at
Dahil nakarekta nga pala to ignition coil nito, bumili na rin ako ng spark plug cap.
so
Sobrang delikado kasi niyan, kapag natuluan kasi ng gasolina yan, sigurado magiging Ghost Rider yung motor mo.
bin
Binalatan ko nga pala ng konti yung goma niyan para lumabas yung tanso, saka ako sinalpak to spark plug cap. Binaon ko lang ng konti yan para mag-meet yung dalawang tanso sa magkabilaang dulo.
at
Para mas safe tayo habang nagda-drive, hindi tayo lilingon-lingon, binilihan ko rin to ng bagong side mirror.
or
Rig Honda nga rin pala yung binili ko para sigurado tayong walang grado, medyo masakit kasi sa ulo yun. Kaya pinwesto ko na nga pala yan dito sa salpakan, inikot-ikot ko lang konti hanggat sa kumagat din yung thread.
kaya at
Para mas maging kompleto yung pagiging stock look nito, Binilihan ko nga rin pala to ng chain cover. Kung titignan mo maigi to, parang pang forma lang, pero napakalaki ng pakinabang nito para hindi agad dumumi yung kadena. Bale may kasama nga pala tong sticker, idinikit ko na rin para stock na stock kung titignan. At syempre hindi makukumpleto yung pagiging stock look nito kung hindi natin kakabitan ng side stand, kaya binilihan ko na rin ng bago. Kaya ikinabit ko na yung tornilyon dito sa may bandang likuran.
Kaya
May mga pyesa pa pala to na hindi ko na naisama sa vlog no isang gabi kasi pinaglalagay ko na kahit walang video. Dahil napakahabang araw na rin ito naging pending, kaya kahit ako nagiging excited na sa kakalabasan. Kaya sa mga nagantay at nagabang sa magiging final itsura nito ni Project Senyor, ito na nga pala yung final looks niya. Walang kakaibang pyesang nakasalpak dito or sobrang mamahalin, pero isa lang yung masasabi ko, malinis to tignan.
So ayun na nga, after almost 3 weeks ata, 3 weeks in the making, ito na nga pala yung final looks ni Project Senyor. Ayan, kung mapapansin nyo, halos naging pogi na rin siya, no? Parang medyo kaitsura ko na siya. So nasa ano nga pala to, yung pinalitan natin dito, nasa 90% ng pyesa nito ay brand new parts, tapos 80% genuine. Kaya nga pala tayo medyo natagalan sa pagbubuo nito kasi may mga hinabol tayong pyesa dito. Kagaya nung rear fender, tsaka yung tail light sa likod, pati itong front fender. Yan, binalik natin sa stock look, kaya medyo natagalan tayo para mas maging maganda itsura niya. Yung kasi yung mga nire-request ng karamihan sa viewers natin, gawin daw natin na final looks niya ay stock look lang. Tapos sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung nagastos natin dito. So ang computation ko, umabot tayo ng nasa 58,000 pesos. Pumunta nga pala tayo kay SSL, doon natin binili ibang pyesa kagaya nitong kickstarter, yung shift pedal at kung ano-ano pa, yung mga cable, doon tayo bumili. Tapos yung iba sa online seller na lang. Kaya sa mga nag-abang, nag-antay, pasensya na kayo, talagang nagkanda-delay-delay tayo. Pero kung papansinin nyo yung resulta niya, eh napakalaki din naman talaga ng pagbabago. So dito na nga pala nagtatapos yung last episode nito ni Project Senyor, and by next week siguro ipapakilala ko na sa inyo yung bagong magiging project bike natin. Kaya maraming salamat sa lahat ng sumuporta dito sa TMX na to. Kung di kayo sumuporta, hindi tayo makakapagbuo ng ganitong unit. Kaya kita-kits sa susunod na project bike na bubuuin natin. Yan lang, ride safe. Alright.